Basahin natin itong isang linya niya na sinasabi at pinapatungkulan yung mga naninira na sabi nga nila lumalaban sa kriminalidad. Pero isang malaking tanong ko sa iyo, bakit mo ginagawa ito? Gayong alam mo na may mga batas na. Pag binasa mo yung tinatawag na cybercrime law, si boss, which is Supremo ang tawag sa kanya eh. Supreme. Leader ba siya dun sa grupo na yun? Ang sabi niya, pinagbabara ko nga yan sa live niya. Minumute ako. Mayabang talaga yan. Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn ay maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Ang daming mga videos at mga vloggers, lalong-lalo na yung mga kapatid natin na Iglesia ni Cristo na nagre-react dito sa vlogger na ito. No, nasaktan tayo syempre dahil dun sa ginagawang paninira ng taong ito. Na sinabi naman natin na normal at maraming ganito. Pero titingnan natin yung ibang mga komento dito. Sa sobrang dami ng mga comments dito guys, posibleng hindi ko mabasa lahat. Pasensya na po. Pero babasahin natin yung iba at makakakuha tayo ng mga reaksyon dito. Kasuhan na yan, sabi ni Buskay No Juby. Kasuhan na yan agad at huwag nang bigyan ng pagkakataon. Yes, karaniwan, may mga ganyan talagang mga naninira sa Iglesia ni Cristo na kinakasuhan. Masasabi natin na kasama yon sa mga actions na pwedeng gawin ng Iglesia ni Cristo para sa mga ganitong tao. Pero mamaya, may mga ipapakita pa rin tayo, no, na mga possibilities. Sabi nito ni Ann De Ocampo 3636, kay PBBM nga lahat ng pang-aalipusta natanggap na niya. Pero ni minsan, hindi niya pinansin. Actually, Ann De Ocampo, no, may mga paninira kay PBBM na pinapansin din niya. Lalong-lalo na yung pagbabanta. Ang isang nakikita natin, itong taong ito, nagbabanta rin siya. Okay, itong si, ayan, ayoko nang banggitin yung pangalan niya kasi hindi naman daw niya tunay na pangalan yan. Yun ang nakikita natin. Alias niya yan sa kanyang grupo. Meron siyang ibang pangalan. Halimbawa lang, no, si Pangulong Bongbong Marcos ay ginawa nito at paulit-ulit. Malamang hindi natin siya maririnig magsalita tungkol sa kanya. Bakit? Sobrang bababa kasi siya dun sa level ng vlogger na ito. May reply kay Andy Ocampo, tingnan natin. Ofelia Narvaez. Yun na nga eh, ang gusto lang nila siguro, wag makialam at wag makisawsaw sa politiko ang mga INC. Yun ang point nila. Ang Iglesia ni Cristo kasi, Katulad din natin yan. Katulad mo rin po yan, Ofelia Narvaez, na mamamayan ng Pilipinas. Ibig sabihin, may say din po kami kung ano yung mga gusto naming iparating. Kagaya ninyo. Halimbawa, nahihirapan kayong tustusan ang pangangailangan ng pamilya sa araw-araw, may masasabi at masasabi kayo. Yun nga lang, ang kaibahan po sa ginawa ng Iglesia ni Cristo, nagkaisa kami para mas marinig ng maraming tao at marinig ng gobyerno yung gusto naming ipahayag sa pamamagitan ng malayang pagpapahayag. Yan ay na-recognize na ni Juan Ponce Enrile. Itong si Juan Ponce Enrile na dati ay nagsalita, no, na tungkol dun sa ginawa ng Iglesia ni Cristo na hindi daw maganda kung susundin yon, ay humingi na ng paumanhin. Sumulat siya. May nakita tayong sulat, ipa-flash natin sa screen. Ayan. Ngayon, ang sinabi niya dito, humihingi siya ng paumanhin sa mga Iglesia ni Cristo. At nakikita naman natin na may iba siyang opinion. Normal na magkaroon siya ng ibang opinion tungkol sa ginawa ng Iglesia ni Cristo. Ngunit ang mahalaga ay sinabi niya na humihingi siya ng tawad at bukod doon, kinikilala niya na ang mga mamamayan kagaya ng mga Iglesia ni Cristo na iba pang tao na nandito sa Pilipinas ay may karapatan. Oh, it's their right, sabi niya. Mahaba yung litanya niya doon. Ngunit ang mahalaga doon ay sinabi rin niya na talagang humihingi rin siya ng paumanhin dahil may mga nagalit nga na mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Hindi naman lahat nagalit kasi hindi naman lahat ng Iglesia ni Cristo ay galit sa kanya, no? May mga katulad ko na naguguluhan lang sa kanya. Hindi naman ako galit sa kanya. <laughs> Sabi nito ni Nueva Villa, pumunta ka sa Moon, Epifanio. Good luck sa'yo. <laughs> Isa ito sa mga pahayag na hindi directly na nagagalit sa kanya, pero parang ano ito eh, parang may pagka lumayas ka na, parang ganun. <laughs> I-like na lang natin muna yung iba nating nabasa. Ito, si Gloria Domingo 7316. Nako, may karma itong tutut na ito. Sabi niya, sigurado kilala ito ng INC, magtago ka na, sigurado hanapin ito. Maraming salamat, Gloria Domingo. Ngayon, nakikita kasi natin guys na may mga gustong magsampa ng kaso dito kay Epifanio. Oh, yun. <laughs> So, Sabi nung mga nakikita kong source na ito daw si Epifanio ay nandito sa Pilipinas. Yung iba naman nasa ibang bansa. Pero guys, malaki ang chance na nandito siya sa Pilipinas. Dahil dun sa nakikita natin na mga videos niya na nasa likuran niya parang bahay kubo, then yung mga nasa likod niya parang mga sagingan, talahiban. Kasi kung nasa ibang, although meron ding mga sagingan sa ibang bansa, hindi natin alam ano, pwedeng nandito siya sa, kung wala man siya dito sa Pilipinas, pwedeng nandito siya sa Southeast Asia. Dahil yun yung mga halaman na karaniwang tumutubo sa Southeast Asia, Southeast Asia, nag-uutal ako.
Pananim, hindi halaman.
Mga pananim, oh, ha?
Pananim, hindi halaman.
Oo, mga pananim o mga puno na nakikita natin dito sa ganitong weather o tropical countries. Sabi nila nagtatago daw itong taong ito, pero pwedeng ganun nga. <clears throat> Ang isang nakakapagtaka dito, may grupo siya na ang tawag nila ay something like anti-crime group. At siya yung supremo dito. Kinikilala ba ito ng ano? Kilala ba ito? Hindi, ngayon ko lang kasi ito narinig. Pero tingin ko ito ay isang pribadong grupo na sabi nga nila lumalaban sa kriminalidad. Pero isang malaking tanong ko sa iyo, bakit mo ginagawa ito? Gayong alam mo na may mga batas na. Pag binasa mo yung tinatawag na cybercrime law, kayo ay lumalaban daw sa kriminalidad, pero ikaw mismo, ginagawa mo yung kabaliktaran nito, na ikaw mismo yung gumagawa ng krimen. Hehehe, minsan merong point yung vlogger. Oh, iba naman tong comment na to. Edwin Lingon. Ah, tama. Edwin Ligon. Yan, maraming salamat sa komento mo. I-like din natin. Minsan merong point yung vlogger. Yes, lahat naman may point. 'Di ba? Lahat naman may point yan. Kapag pinakinggan mo siya mabuti, may mga punto rin siya. O sabihin na natin, may karapatan din tayong magsabi ng mga opinion natin patungkol sa isang tao o sa isang grupo. Pero may karapatan din yung mga grupong yun at yung mga tao na yun na gumawa ng aksyon laban sa iyo. Kaya siguro itong si Boss, yan, si Boss, which is Supremo ang tawag sa kanya eh. Supreme. Leader ba siya dun sa grupo na yun?
Di ba? Isa na, naisip ko eh. Kapag sinabi mo kasing Supremo, mataas siya. Posibleng leader siya doon. Doon sa anti-crime group na yon. Ibig sabihin, malakas talaga ang loob niya dahil leader siya doon. Parang sinasabi ba niya dito na hindi niya ako kayang galawin. Hindi kaya dahil sa ginagawa mo, sana hindi ka ikahiya ng grupo mo. Yun yung isa sa mga naisip ko dito. Kung ikaw ay member pa rin ng grupong ito, sana hindi ka nila ikahiya. Dahil yung ginagawa mo ay kabaliktaran ng gustong ipahayag ng iyong grupo na kayo ay kontra sa krimen. Yun nga, bakit ginagawa mo ito? Ang isa pang napansin ko, karamihan sa mga videos niya and yung mga earlier videos niya na napansin ninyo nung mga nakaraang taon ay ginanito na rin niya ang Iglesia ni Cristo, pero nagsorry siya nung una. No, nagsorry siya nung una. <clears throat> Pero ngayon, bumabalik na naman siya. Maraming maraming salamat pa rin sa mga nag-comment dito and patuloy na sumusuporta sa Daddy Vinn Channel. Dahil ipapakita ko ngayon sa inyo yung isa sa mga ipinadala sa amin. Nito lang, ha? Halos fresh ito. And actually, itong sulat na ito ay exclusively para lang sa amin. Pero may ipapasilip ako sa inyo na isang litanya lang na hindi nyo naman kailangan mabasa kasi yung buong mensahe. Ito lang papakita ko sa inyo. So ito ay isang liham na pinapakalat sa aming mga kapatid. Ipapasilip ko sa inyo yung konti. Dahil dito, makikita natin kung ano ang nasa saloobin ng tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, na which is yun yung minumura niya. Gaya nga na sinabi natin, kalmahan nyo lang mga kapatid. Yung mga nagre-reply doon na galit na galit, may kalmahan nyo lang. Hindi naman natin masasabi na huwag kayong mag-react. Kasi malaya kayong mag-react eh. Dahil ilagay natin ito sa Newton's Law of Motion. Yung isang bagay, no, na hindi mo ginagalaw, wala kang ina-apply na force, hindi yan gagalaw until galawin mo siya. Di ba? Laging may reaction. Yun yung Newton's Law of Motion. <laughs> So, ganun din dito. Normal na magkaroon tayo ng reaction. So, hindi ko kayo masisisi. No, pero iwasan din natin yung magkasala tayo, mumurahin din natin siya dahil hindi naman yun nararapat.
Basahin natin itong isang linya niya na sinasabi at pinapatungkulan yung mga naninira. Ang sabi niya dito, huwag ninyong pansinin. O, mga kapatid, huwag ninyong pansinin ang sino mang naninira sa kabuuan ng iglesia. Ang isipin natin, hindi ang tayo ang kanilang kinakalaban. Hindi ang tayo ang kanilang kinakalaban, kundi ang dakila nating Diyos. Ganyan lang kasimple. Hindi komplikado ang gustong ipagawa sa atin ng namamahala. Dahil ito ay naaayon din sa gusto ng banal na kasulatan ng ating Panginoon Diyos, di ba? Na hindi natin kailangan na gantihan sila ng pagmumura din, ng galit din. Kung galit man siya, mas maganda na ilagay natin sa tama. Bakit? Kasi may batas tayo. No, may batas tayo. Pwede siyang managot doon. Kung ano man yung nagawa niya, pwede siyang managot doon. Ngayon, sasabihin naman ng iba, <clears throat> eh kung talagang pinapatawad niyo siya, bakit naman kakasuhan niyo pa? Hindi dahil pinapatawad mo ay papalagpasin mo na. Yun ang tamang words doon. Pwede mo siyang patawarin, pero may mga pagkakataon na dahil may batas tayo, hindi mo siya basta-basta pwedeng palagpasin. Bakit? Kasi itong mga ganitong tao, kung hahayaan nyo sila na mayat maya na ganyanin ang kahit sinong tao, kahit pa yung presidente natin, kahit pa yung mga namumuno sa bayan natin. Halimbawa, si PBBM, nagalit siya kay PBBM, which is medyo imposible pa ngayon. Kasi nga, mukhang ito ay bias kay PBBM. Ngayon, I think galit ito kay Sara Duterte at malaki ang chance, posibleng minumura rin niya si Sara Duterte sa kanyang mga vlogs. Pwede niyang gawin ang gawin ito kung walang gumagawa ng aksyon laban sa mga ginagawa niya. So ano ibig sabihin nun? Malaya siyang gawin yung mga ginagawa niyang hindi maganda, yung mga krimen na kanyang ginagawa online, ay pwede niyang gawin ang gawin ang gawin ang gawin hanggat gusto niya. Which is hindi naman pwede. Sinabi ng tagapamahala dito na hayaan nyo na yung mga naninira. Siyempre, gawin na lang natin yung mga bagay na masasabi nating mas may pakinabang kaysa pag-aksaya natin ng panahon ng taong ito. Sabi nga nito ni Rodolfo Aquino Jr., ngawa ngayon, iyak later. Posibleng mangyari yan. Dahil umiyak na siya nung nakaraan. Hindi naman literal na umiyak, pero naghingi siya ng paumanhin doon sa isang video na nakita natin. Pero dito sa ginawa niya dito sa bago niyang videos, hindi pa siya humihingi ng tawad. Anti-Duterte daw yan, sabi ni Wow Magic 0717.
Ang sabi niya, pinagbabara ko nga yan sa live niya. Minumute ako. Mayabang talaga. Dito sa isang commentor natin na si Wow Magic, sinasabi niya na hindi daw talaga maganda ang attitude ng taong ito. Ngayon, nasa inyo na yung power. May power kayo eh, para ma-report ang taong ito. Nasa inyo yung power. Kasi pag sabay-sabay ninyong inireport siya, oh, nasa atin.
Nasa atin.
Kapag sabay-sabay natin siyang inireport, pwedeng gumawa na aksyon ng YouTube Philippines para mabigyan siya ng leksyon. Isa pa yun sa mga masasabi natin na pwede rin natin gawing aksyon nang hindi siya ginagawa ng kagaya ng mumurahin nyo rin siya o kaya i-stalk mo yung kanyang accounts at mumurahin mo siya doon o kaya i-message mo siya, mumurahin mo siya, which is mali. No, parang inilalagay mo yung batas sa sarili mong kamay dyan. Kagaya nga dito sa vlog natin, ang iniiwasan kong gantihan siya. Bakit? Kasi nga, hindi tayo kagaya niya. 'Di ba? Hindi tayo pareho ng ginagawa niya. Dahil kung maganda yung ginagawa niya, na okay lang naman na magbigay ng opinion, di ba? Pwede mong sabihin na mali ang Iglesia ni Cristo. Pwede mong sabihin na ang Iglesia ni Cristo ay ganito. Ang tagapamahala ay kontra ka doon dahil ganito. Pero yung galit na galit ka na pagmumurahin mo, narinig mo ba yung sarili mo doon? Pwede mong panoorin muli yung mga videos mo at pakinggan mong mabuti yung sarili mo. No? Pakinggan mong mabuti yung sarili mo para malaman mo kung tama ba o hindi yung ginagawa mo. Kasi meron tayong ganun eh, na ang isang tao, di ba? We are designed to change. Sabi nga, na kapag nakinig ka dun sa mga dati mong sinasabi, parang may tawag sila dyan eh, yung parang nagre-reflect. Nare-reflect mo yung mga dati mong ginawa noon, noong mga nakaraang araw, noong nakaraang buwan, noong nakaraang taon. Doon mo makikita na kung ikaw ay nasa tama pang pag-iisip, ay pwede mong masasabi mo, dapat pala hindi ko ginawa yun. Dapat pala nagbago ako. So, taong matapang yan. Tawag ko sa'yo, taong matapang. Nasa iyo yung power. No. Hindi pa huli ang lahat para humingi ka ng tawad. Dahil, yun, sa totoo lang, gaya ng sinabi mo noon, kung ikaw man yun, no, ang paghingi ng tawad ay hindi kabawasan sa iyong pagkatao.